Buwang kasi, ayan, nakakahiya yung ano, nakakahiya.
Wala naman daw kagaguhan ka.
Puro ka na lang ganyan, Lelet, napaka ano mo.
Sumasama-sama ka dito. Totoo naman, totoo naman, totoo naman.
Di.
Ginugutom na ako, wala na tayong pera.
Ako man gutom na gutom na rin ako ah.
Lelet kasi malagi may pera to, ayaw naman lang ako bigyan ng pera.
Wala na ako pang pera dito.
Kaya nga.
Wala na daw pera, napakakuripot niyan kahit kailan.
Ito naman daw.
Wala, lalo ako walang pera.
Pambili lang ng fishball.
Wala din. Ano ka ba?
Mag-ano lang tayo doon, lugaw, lugaw piso.
Alam mo, alam mo di, kung paano kami nakakakain. Pag nai-scam ka namin, o oh, ganon, gusto mo.
Oh.
Gusto mo, ganon na lang.
Teka, may naisip ako eh.
Ha? Ano? Ano ba?
Basta may naisip ako. Ready ba kayo?
Eh, saan nga tayo kakain?
Para lang makakain ako, gutom na gutom na ako eh.
Eh, kami din. Baka naman ikaw lang kakain, ha?
Baka naman iba yung ano mo na yan.
Oh, ano?
Halika, may, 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 may naisip ako lang.
Sige, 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 sige. Bulong nyo rin sa akin yan, ha? Aba, baka maganda ang ngiti, ah. <laughs> Oh, sige, tara, tara.
Sumunod ka. Mi, nakikita mo ba yung pinakamagandang cafe dito sa Cabanatuan?
Oh. Ano yun? Ayun, yung Zenny Cafe.
Ayan. Ayan, Zenny Cafe.
Oh, wala nga tayong pera eh.
Mahal dyan.
Oh.
Mura lang yan. Mura lang lahat ng tinda dyan.
Paiiralin na natin yung binulong mo kanina, ganon. Diyan na yon.
Oo, oo.
Hindi, nakakahiya dan di.
Halika, pumwesto ka.
Baka magandang ano, one, two,
Wala.
Pumwesto ka na doon.
three.
Basta ako bahala.
Oh, sige na.
Ako bahala.
Ikaw bahala di ah.
Baka one, two, three to.
Mag-order ba ako?
Ako bahala.
Oh, sige na nga.
Basta huwag ka na umorder. Ako bahala.
Oh, sige na nga. Sandali lang. Di, ang ganda naman dito sa Zenny Cafe. Di, sigurado ka dito na. Baka naman ano ah.
Doon ka na, pumwesto.
Sandali. Ay, nakakahiya. Saan kaya kami kakain dito? Wala naman tayong pera.
Gulo mo.
Gawa mo, magulo. Nagsama-sama, sumasama-sama ka dito.
Puro ka na lang ganyan, Lelet. Napaka ano mo.
Totoo naman, totoo naman, totoo naman.
Aray ko, aray ko, huwag yun.
Lagi ka na lang ganyan. Ano, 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 ano.
Napakagulo mo. Wala akong kwenta.
Kanina ka pa, kanina pa, ano-ano kami dito. Tapos ikaw, palakad-lakad ka, gutom na gutom na kami ni Mama Kul.
Ano ang kwenta tao? Gulo mo.
Tapos kung saan ka nagpupunta?
Ang gulo mo.
Oo naman. Saan saan pumupunta?
Ay, ha?
Kung sa saan yan.
Di, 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 di. Di, ay, ang galing mo dun, ang galing mo dun.
Oh, hindi ako papayag.
Nakakain ka na, di.
Ako naman, ako naman.
Uy, si Lilit pa. Si Lilit.
Ito naman.
Oo na, sandali lang, obvious naman na kayo gaan.
Ako naman. Teka lang, teka lang.
Miss, mandali, paunahin niyo muna ako. Sandali, sandali lang, sandali lang. Sandali, sandali lang.
Ano, puro kagaguhan kasi. Ayan, nakakahiya yung ano.
Wala naman daw kagagawa ka.
Nakakahiya ka, nakakahiya ka. Nakaka... Puro
Isubsob mo pa di. Gra- grabe talaga yung sililit niya. Isubsob mo talaga. Dalian mo. <laughs> Dalian mo. Grabe. Isubsob.
Uy, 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 paano naman ako? Gago kayo. Uy, ay, ay, si pare Agno, ay, tara, tara. Tara, may diskarte yun para ano. Dali, isama mo siya. Bilisan mo, dalian mo.
Ano, ano gagawin?
Para libre, para libre.
Gusto mo magka, ano, kumain, no?
Bilisan mo. Kumain ng libre.
Libre pagkain.
Oh.
Dalian mo.
Mag-aaway lang tayo kunwari, tapos isusubsob kita doon sa pagkain ng ano.
Oo, oo, oo. Dali, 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 dali.
Ah, sige, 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 sige.
Dalian mo, dalian niyo.
Gugutom na ako eh.
<laughs> Oo, gutom na gutom pa naman yan eh.
Saka pa?
<laughs> Ito mo. Dalawa kayo, dalawa kayo. <laughs>
Pare, bakit ba?
Uy, dali, subsob mo. Uy, dali, dali.
Yan, muna tayo, muna tayo.
Ha? Sandali.
Nakakahiya kayo.
Uy, grabe kayo, hindi nyo man lang ako tiniran. <laughs> Uy, akin yan. Hindi nyo ako sinumsob. Akin yan. Take out ko yan, uy. Uy.
Gago, hindi akin yung plato.
Uy, take out ko yan.
Akin lang, ya mo na, hindi naman nakita.
Akin, akin yan, di. Gago ka. <laughs> Hindi pa ako nakakain. <laughs> Uy, uy. Gago nyo.